Hi guys. Ayan. Nag kagagaling ko lang pong trabaho. Kasi nga, um, tuwing tanghalian po, umuwi po, po ako sa dyan sa amin para dito magtanghalian. Siyempre, bukod na sa kailangan natin magtipid, tsaka nakakapagpahinga pa rin po tayo dito. Yan, kasama ko po ang aking pamangkin na si Aleli. Aleli. Hi, Ale. Hi! Yan. Kadarating ko lang po, tapos uh, pahinga muna kasi sobrang init. Grabe. Tapos inuuyay ko po ang aking pamangkin yan. <laughs> Dito siya natutulog. Dito po siya natutulog pag tanghali kasi mahangin. Kasi nga po, pag sa loob ng bahay, sobrang init. Grabe. Tapos maya-maya po, kakain ako ng tanghalian. Malapit lang naman po dito kasi yung pinagtatrabahuhan ko. So, kaya, kailangan magtipid. Bukod sa tipid, nakakapagpahinga ka rin. Ayan. Tulog na tulog po ang aking pamangkin, no? My little pamangkin. Yan, guys. Saan ka? Hoy, tsinelas daw ni Aleli.
Aking ano lang.
O baka paningin mo lang yun siguro.
Laga ang mata ko. Wala, natanggal na naman yung ano sa motor.
Alin? Ungo.
Sino na mamigawa niya nalile?
Sayang may motor na yun. Ito guys, oh. Yan yung motor. Hindi nagagamit. Ibalik mo yan. Balik yan doon. Mawala yan.
Saan? Dito?
Mm. Sino tanggal nito?
Kuya.
Ayan oh. Di yan yan eh. O, nasaan ang pinakaano nito?
Hmm? Are, oh.
Lagay mo sa ilalim yan, yaga.
Are, tita, oh.
Dapat ay anuhan na to. Palitan na ng ano, salamin.
Oh, hindi yan. Oh, hindi to yan. Ilagay mo yan.
Saan?
Kaya nga pag ano nga ipapayos na nariston.
Bigyan mo nga ako.
Pwede yan sa ilalim dito.
Hindi na ba? Tara na.
Hindi nga yan mag ano. Kasi baka mabali ang anong anuhin mo.
Dito?
Oo.
Ala, nabasag kasi to.
Kaya nga, inaano pa yan ng tornilyo.
Ayun eh.
Ayusin, ganun mo siya. Yan. Nilinis na nga rin na ayos eh. Lalo kasi. Ano mo yun eh. Nakadress pala ang tato.
Yes, nakadress ang bata. Ayan, guys. Ito yung sa aming kapitbahay, oh.
Sarap naman buhay tata eh. Nakas electric pan eh.
Ano kaya yung nakalubog na yun dun? You know? Ano yung nakalubog dun, pe? Na? Nagsimento ba nila na?
Ay, ano yan? Pakainan na yan ng
Oh.
Bakit? T V.
Yan.
Ma'am? O, yung tsinelas ko na nilagay mo sa ano?
Tingnan mo nga. Yan guys, may umuusok daw dun. May umuusok? I know what you brought me here. Meron?